Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hanggang ngayon ay tila lihim pa rin ng kalikasan at madalas ay sa gitna ng dagat natin ito nadidiskubre. Mga bagay na kayang magpatayo ng balahibo at magpaiwas sa atin sa baybayin. Kaya mula sa sirena na huli sa lambat hanggang sa halimaw ng Amazon na nagpayanig sa buong komunidad. Pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na nilalang na nahuli sa kailaliman ng dagat. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Sirena na huli sa lambat. Isang ordinaryong araw ng pangingisda ang nauwi sa bangungot nang biglang may humabol sa lambat. Isang madilim na kamay na parang may kaliskis at mga palikpik. Ang mga mangingisda ay halos mahulog sa bangka sa gulat, lalo na nang magsimulang magpumiglas ang nilalang sa kanilang lambat. Marami ang nagsasabing ito raw ay isang sirena, isang nilalang na matagal nang kinatatakutan sa mga alamat. Nang mai-upload ang video online, umabot ito sa milyon-milyong views at nagsimula ang walang katapusang debate. Totoong sirena ba ito o isang hindi pa natutuklasang hayop ng dagat? Habang ang iba ay takot na takot, may ilan namang hindi makapaniwala at naglakbay papatungo sa lugar para lamang maghanap ng katibayan. Ang misteryo ng catch na ito ay nagpaikot sa imahinasyon ng mga tao mula sa twenty-two na bansa at pinag-uusapan pa rin hanggang ngayon. Kahit pa wala ng sumunod na sightings, nananatili itong isa sa pinaka nakakakilabot at pinakamisteryosong pangyayari sa mundo ng pangingisda. Sino ang mag-aakalang sa gitna ng dagat, may itinatagong sikreto na kayang magpatigil ng tibok ng puso ng kahit sinong matapang? Number nine. Alien Mukha ng Isda. Habang nangingisda sa Los Cabos, Mexico, hindi inaasahan ng isang mangingisda na makahuhuli siya ng isdang kulay pink at puti na tila galing sa ibang planeta. Nang ilapit niya ito sa bangka, lahat ng kasama niya ay napaatras sa gulat. May hitsura itong parang alien, may malalaking mata at kakaibang balat. Nang kumalat sa internet ang larawan, sumabog ang mga teorya mula sa twenty-seven na online forums. May nagsasabing mutant daw ito. May nagsasabing extraterrestrial na natrap sa dagat. Pinag-aralan ng mga eksperto ang kakaibang nilalang at hanggang ngayon wala pa ring malinaw na sagot kung anong species ito. Ang kwentong ito ay naging inspirasyon ng maraming urban legends sa Mexico at sa iba pang bahagi ng mundo. Tuwing naaalala ito ng mga mangingisda sa lugar, hindi maiwasang sumulyap sila sa dagat na para bang may nakatingin pabalik. Sino nga ba ang makakalimot sa isang catch na parang mula sa twenty-one light years away? Ang dagat nga naman, walang kasiguraduhan, pero laging puno ng sorpresa. Number eight. Sirena sa Lawa.
Isang gabi ng July twelve, pasado alas dose ng hatinggabi, nagulat ang isang mangingisda sa Elephant Butte Lake sa nahuli niya. Hindi simpleng isda, kundi isang nilalang na may hugis tao, may kakaibang ulo at kakaibang dila. Akala niya una ay genetic mutation lang, pero pinaninindigan niya hanggang ngayon na isa itong nilalang mula sa ibang mundo. Nang ipost niya online ang mga larawan, nag-viral ito at umabot sa twenty-two million views. May nag-aalok pa ng pera para lang makita ng personal ang nahuling nilalang. Naglabasan ng mga kwento at alamat sa bayan. May nagsabing masamang pangitain daw iyon at may ilan namang naniniwalang sugo raw iyon ng dagat. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung ano talaga ang nahuli niya. Kahit na may mga nagsasabing hindi totoo, ramdam mo sa mga mata ng mga nakikita na may kakaibang takot na hindi basta nawawala. Sino ba naman ang hindi matatakot kung makakahuli ka ng hindi mo maipaliwanag na nilalang sa gitna ng gabi, parang eksena sa isang horror movie? Number seven. Halimaw sa Kanal. Isang mangingisda sa kanal, chill lang na naghihintay ng huli, nang biglang may kumagat sa kanyang pain na para bang truck ang hatak. Makalipas ang halos isang oras na labanan, nakita niya ang higanting alligator gar. Pitong talampakan ang haba at kayang bumaligtad ng bangka. Nang maiakyat niya sa pampang, halos mawalan siya ng hininga sa laki nito. Ang mga kapitbahay ay nagsilapitan, hindi makapaniwala sa sukat at lakas ng nilalang na iyon. Agad itong umani ng atensyon sa social media. Umabot sa twenty-seven na news outlets ang nagbalita. Kahit ang mangingisda mismo, aminado na muntik na siyang bumigay sa laban. Pero sa dulo, pinakawalan din niya ang halimaw pabalik sa kanal. Ang insidente ay naging alamat sa kanilang lugar. Ang kwento ng Kanal Monster na pinakawalan sa kalikasan. Ngayon tuwing gabi, may mga kabataang nag-aabang sa pampang. Nagbabaka sakaling masilayan ang halimaw na sinasabing kayang hilahin ang kahit sinong magtangkang mangisda doon. Ang tanong, sino kaya ang susunod na haharap sa dambuhalang iyon? Number six. Oarfish na higante. Sa baybayin ng Japan, nagulat ang mga mangingisda nang mahuli nila ang hindi lang isa kundi dalawang dambuhalang oarfish. Kilala ang oarfish bilang sea serpent ng dagat, kaya't nang mailapit ito sa bangka, halos magkandarapa ang mga tao sa takot. Ang makintab na katawan at kakaibang galaw ng isda ay parang eksena sa alamat. Lalo na't sabi ng matatanda, ang paglitaw daw ng oarfish ay senyales ng sakuna. Nang kumalat ang balita, sumabog ito sa twenty-two online groups sa Japan.
May ilan pa ngang naglakbay mula sa malalayong bayan para lang masilayan ang mahiwagang huli. Kahit ang mga marine expert, aminado, bihira at swerte ang makakita ng oarfish na ganito kalaki. Ang mga larawan at video ay pinanood ng milyon-milyon at pinagtatalunan pa hanggang ngayon kung ito nga ba ay babala ng lindol o simpleng himala ng kalikasan. Ang pinaka nakakakilabot, nang bumalik sa dagat ang mga mangingisda matapos ang ilang linggo, wala na raw ni isang isda sa lugar. Para bang nagbigay ng huling paalam ang mga dambuhalang nilalang mula sa kailaliman. Number five. Mukhang tao na isda. Sa Indonesia, isang grupo ng mangingisda ang halos mabitawan ang kanilang huli nang mapansin nilang may kakaibang itsura ang batang pating na kanilang nahuli. Parang mukha ng tao. Nang buksan nila ang tiyan ng adult shark, laking gulat nila nang makita ang maliit na pating na may mga mata at bibig na tila nakangiti. Mabilis kumalat ang larawan sa social media at umabot ito sa twenty-three na bansa. May ilan pang nagsabing baka raw ito ang katibayan ng alien hybrid sa dagat. Imbes na ibenta o itapon, inuwi ng mga mangingisda ang kakaibang nilalang at inalagaan ito ng ilang araw habang pinag-uusapan sa baryo kung anong klaseng nilalang iyon. May ilang matatanda sa baryo ang nagsabi na malas daw iyon, kaya't pinakawalan na rin ito sa dagat. Pero ang epekto ng kwento ay hindi natapos doon. Hanggang ngayon, ang kwento ng human-faced shark ay ikinukwento pa rin sa mga tagpo sa tabing dagat, nagbibigay ng kilabot sa mga makakarinig. Number four. Shark na mukhang baboy. Sa Elba, Italy, nabigla ang mga Italian naval officers nang matagpuan nila sa dagat ang isang kakaibang nilalang. Isang isda na parang pinaghalong baboy at pating. Nang umakyat ito sa bangka, ang mga opisyal ay napaatras sa gulat dahil sa kakaibang mukha nito na may bilog na mata at patulis na katawan. Nang kumalat ang larawan online, umabot ito sa twenty-four na news sites at naging laman ng mga balita. Maraming netizens ang hindi makapaniwala. Tinawag ito ng mga eksperto bilang angular rough shark, isang bihirang makita sa ibabaw ng tubig. Naging instant celebrity ang isdang ito sa social media. May ilan pang gumawa ng memes at cartoons tungkol dito. Pero ang pinaka nakakakilabot sa lahat, nang balikan ng mga divers ang lugar, wala na raw ni isang bakas ng mga ganitong nilalang. Para bang bigla na lang itong nawala. Iniwan nito ang mga tao na nagtatanong, gaano pa kaya karaming kakaibang hayop ang nabubuhay sa ilalim ng karagatan na hindi pa natin nakikita? Ang misteryo ay lalong nagpapataas ng kilabot sa mga nakarinig ng kwento. Number three. Shark na may kurbang buto.
Sa Bondi Beach, Australia, ikinagulat ng mga researchers ang kanilang natagpuan noong twenty eighteen, isang shark na may scoliosis o kurbang buto sa likod. Sa unang tingin, mukha itong normal na pating, pero nang ito'y lumangoy, makikita ang kakaibang hubag ng katawan nito. Naging usap-usapan ito sa siyensya at media. Umabot sa twenty-six na artikulo ang lumabas, pinag-uusapan kung paano ito nakaligtas sa malupit na mundo ng dagat. Ang pating ay pinangalanang Stella at siya ang naging simbolo ng pag-asa sa mga marine biologists. Bilang sagot, nagpasya ang mga eksperto na isailalim si Stella sa kauna-unahang spine surgery para sa shark. Sa kabila ng hirap, nakaligtas ito at naging inspirasyon sa marami. Nang muling pakawalan sa dagat, nagtipon ang maraming tao sa dalampasigan para saksihan ang pagbabalik ni Stella sa kanyang tahanan. Hanggang ngayon, ang kuwento ni Stella ay patuloy na nagbibigay inspirasyon. Isang paalala na kahit sa dagat, may mga kwento ng katatagan at pag-asa. Number two. Mummified na pating. Sa isang abandonadong aquarium sa Spain, nagimbal ang mga urban explorers nang matuklasan nila ang isang mummified na pating sa loob ng basag na glass box. Nakakakilabot ang eksena. Parang eksena sa horror movie dahil bukod sa pating, may nakita rin silang mga nabulok na octopus at squid sa sirang mga garapon. Nagsimula ang usapan online at kumalat ito sa twenty-eight na social media accounts. Marami ang nagtatanong kung bakit naiwan ang mga nilalang doon. Sinasabing nagsara ang aquarium noong twenty fourteen matapos wasakin ng isang malakas na alon ang gusali. Maraming haka-haka ang lumitaw. May nagsabing minumulto raw ang lugar, habang ang iba'y naniniwalang may nagtangkang gumawa ng eksperimento sa mga hayop. Hanggang ngayon, binabalikan ng mga explorers ang lugar para alamin ang buong istorya. Pero ang mga larawan at video ng mummified shark ay sapat na para pasakayin ang imahinasyon ng lahat. Sino nga ba ang mag-aakalang sa isang lumang gusali, may matatagpuan kang patunay ng isang napakalupit na kapalaran? Number one. Halimaw ng Amazon. Sa gitna ng Amazon River, halos mabaliw sa gulat ang isang mangingisda nang maiahon niya mula sa tubig ang isang dambuhalang isda na tila mula pa sa panahon ng dinosaur. Habang hinahatak niya ang kanyang linya, ramdam niya ang bigat na parang twenty-nine na kilo. At nang makita niya ang halimaw sa ibabaw ng tubig, nanlaki ang kanyang mata.
Nang kumalat ang balita sa baryo, nagsimula ang pagdagsa ng tao mula sa iba't ibang lugar para lang masilayan ang kakaibang huli at umabot ito sa twenty-seven news outlets sa South America. Sinasabi ng mga matatanda na ang ganitong huli ay bihira at itinuturing na swerte. Pero may mga nagbababala rin na baka may kasama itong sumpa. Kahit ang mga marine biologists ay namangha sa itsura ng halimaw. Parang halo ng prehistoric fish at modernong isda. Hanggang ngayon, isa pa rin itong pinag-uusapan sa komunidad at nag-iwan ng tanong na walang kasagutan. Ano pa kayang mga nilalang ang nagtatago sa kailaliman ng Amazon? Naghihintay na madiskubre ng isang mapangahas na mangingisda.